Kailangan mo siyang ihalo sa tubig at makakagawa ka na ng 15 liters na dishwashing liquid. So, ito, mabibili mo lang siya online. So, tara, timplahin natin siya. So, ito, ang kailangan lang natin, 12 liters na tubig. Malinis na tubig. Tapos, ang kailangan lang natin, syempre, itong kit na mabibili nyo nga online and kailangan nyo lang siyang i-shake. Yan. Tapos, ibubuhos nyo lang siya dito sa ating tubig. Yan. Sobrang dali nito kasi para lang siyang juice na titimplahin mo. Hindi siya malapot na mahirap siyang ilabas sa lalagyan. Hindi. This one's so easy. So, sisimutin natin tong laman sa loob. Kuha tayo ng konting tubig. Halo natin dyan. Tapos, i-shake lang natin ulit. So, kapag nasimot na natin lahat, hahaluin lang natin to for 3 minutes. Nakikita nyo, lumalapot na siya. So, for 3 minutes, halo-halo lang tayo. By the way, marami itong scent. May lemon, may calamansi, may antibac, may bubble gum. So, depende sa preferred ninyo na amoy.